Nandito tayo ngayon sa Sogo Hotel para magtrabaho. Yes, kailangan ko pong magtrabaho dahil wala po tayong kuryente sa bahay, wala rin tubig dahil binaha po tayo ng recent Typhoon Carina. Very unfortunate kasi kailangan ko talaga magtrabaho pero wala tayong magagawa. Kailangan tayong lumaban. So, pumunta akong Sogo at ito po ang dinatnan ko. Grabe naman. Horror ba to? <laughs> Akala ko magtatrabaho tayo. Bakit horror naman dito, B? Ayan. Pero upon arriving, binigyan nila ako nitong kit na to. At may laman siyang toothbrush, dalawa. So, in-expect kasi nila dalawa yung tao sa loob. Pang dalawahan kasi talaga siya. Malinis ang CR nila. Meron silang hot and cold. And nag-try akong maligo. And ano naman siya, comfortable naman. Pang isang tao lang. Pero kung gusto niyo magsabay, Diyos ko po, kayo ang bahala. <laughs> Malalaki na kayo. <laughs> So yung kinuha ko nga pala is deluxe siya. Naka-promo siya actually. For 10 hours yung kinuha ko. So, inabot lang ako ng 600 plus instead of 1,050. So, ito, may salamin din sila dito na malaki. Salamin na naman. And, ayan, another salamin <laughs> sa higaan. Di ko rin alam kung bakit, pero may salamin dyan. Tsaka may slippers din. Di ko ginamit yan. Meron ako sarili. And ito yung mga nasa tabi ng bed. So, may menu dito. May mga branches and available. So, pwede kayo magpatugtog. Ayan, para surround sound daw. Diyos ko po. Tapos yan, may pa-ilaw kung saan yung gusto gamitin yung mga lights sa loob ng room. So, pwede kayo mamili. Ito yung sa menu nila. Actually, affordable naman, pero hindi ako umorder kasi upon arriving, bumili na ako ng Jollibee. So, Jollibee, what's up? <laughs> Baka naman. So, yun, ayan. Tinry ko yung TV nila, pero Diyos ko po, ito yung bumungad sa akin. Parang ayoko na manood ng TV. Kayo na bahala dyan. So, chinek ko yung kanilang channels. Ito yung mga channel nila. O, screenshot nyo na lang. Bahala kayo dyan. I must say, sulit naman yung pagstay ko kasi hindi ko ina-expect na naka-promo sila. So, nakamura ko and comfortable pa din kahit paano. Pero, yun nga, wala tayong magagawa kasi kailangan natin magtrabaho. Ang dami kasing gastusin since nabahaan kami. So, yun lang guys. Maraming salamat for watching. Matutulog na muna ako. And see you on my next mini vlog. Wait lang, patayin ko muna yung cellphone ko.